Hi guys! Welcome to Happy Oyong TV. So ayan guys, ito ako ngayon sa dalampasigan. Naliligo ng dagat kasi di ba, umuulan. So habang umaambon na yung ulan kasi parang may bagyo. So magbabad muna tayo sa dagat. At syempre, kasi may ubo ako, may hika ako at may lagnat. At may plema talagang lumalabas sa aking lalamunan. Kailangan nating ibabad ito sa dagat. Di ba ang ganda ng dagat, guys? Oh, napakaganda talaga ng dagat. Diba, malinis at saka maaliwalas yung ating dagat. Di ba? Sobrang ganda yung dagat. Ah, di ba? So ngayon, magtampisaw po natin ang dagat, kaya let's go! <laughs> Hi guys! So dito po tayo ngayon sa ating kalsada, sa area na to. At makikita po natin dito yung area. At dito po tayo sa dalampasigan, kumbaga. May pangalan na Pagaspas Store. Yan po yung Pagaspas Store. At syempre, dito naman tayo sa area, yan yung parkingan. At may 20 pesos po tayong entrance fee at papasok po tayo dito. Di ba, papasok tayo dito. Hindi na po ako nag-entrance. So ngayon ay dito po tayo papasok. At may mga cottage sila dito na inuupahan. Pag may mag-picnic, may mag-birthday, may maligo dito sa dalampasigan. At ito yung makikita natin, mabubungad po natin yung worth of 300 pesos. At saka, ano, dito naman tayo guys, may malawak to guys. At dito tayo ay may bahay-bahay dyan. 300 pesos yung table. May CR po sila dito. May lutuan. Ayan. Maghulog lang kayo para sa tubig kung maligo. Ito yung CR nila. Dito yung liguan. Comfort room, ilisan, lahat. Dito po tayo sa baba. At syempre, bababa po tayo dito sa ating baba. At makikita natin yung tubig doon, dagat. O, di ba? At may mga cottage din pala dito sa baba. At may, ano sila, may table. Ayan. At may bata pa doon, no, naliligo or naglalaro. Di ba? So, itong ano na to, 800 pesos daw to. Oh. Dito naman. So, bababa po tayo dito. At ito yung makikita natin sa area. At maliwanag na tubig at malinaw. Ayan, guys. Oo. Hi, baby. Ayan.
Ayan guys. Di ba ito yung ano dito area. At syempre maliligo na rin tayo. Ang ganda ng tubig guys, oh. Ang linaw ng tubig at ang dagat. Ah, di ba? Ang ganda. Ah, ayan yung tubig natin guys. Ayan. Oh, di ba? At malinis, sobrang linis talaga dito. Nakikita naman natin. At dyan naman sa dulo ay meron pa. At ngayon guys, at nakita naman natin ang ganda talaga ng dagat dito sa Dalampasigan, kung saan makikita sa barangay namin, Barangay Aplaya. Barangay Aplaya lang po ito makikita. At dito naman sa dulo, sa bungad ng dalampasigan. So tara na. Thank you so much and God bless. Bye! Ligo muna ako guys. At ito na po tayo. Tinuturo ko na po kayo kung saan po kayo pwedeng maligo at pwedeng bumisita sa lugar ng Aplaya kung saan bungad ng kagandahan sa dalampasigan namin. Bye!